Challenging para sa ilang magulang na tiyaking sapat ang binibigay nilang atensyon para sa lahat ng anak nila. Kapag kasi pumalya, nagiging pugad ito ng pagseselos o inggitan sa mga magkakapatid. Yan ang iniiwasan ng working mom na si Victoria sa dalawa niyang chikiting.
Pagiging pagseselos kasi root is a root for so many other ugly things, no? Pag nagsimulang magselos, nagkakaroon ng puot yung mga bata. Ikaw, you have two kids.
Yes.
Sabi nila, mas yun daw ang nagkakaselosan. Tell me more about the dynamics of you, your husband, and the two kids.
So, ang una nun, parang kailangan ko i-prepare si Seiya bago dumating yung baby. Sineset niya yung expectation ng big brother. Kung ano yung pwede niyang gawin. Mostly, nakafocus yun sa playtime. Okay? Lagi ko ina-emphasize, oh, pag dumating yung kapatid mo, you can play with her, you can be a big boy, you can help mommy throw diapers.
You included him right away. Kasi 'di ba pag isinasama mo yung kapatid, nagkakaroon siya ng sense ng responsibility. Na-overcome nun yung selos. Hindi siya nagiging threat or competition.
Maliit man o malaking bagay, pwede raw pagmulan ng selos. Kaya naman sobra raw ang pag-iingat ni Victoria.
Sabi nila, iba-iba daw ang pakikipag-usap natin sa mga anak natin. Kahit na unknowingly, hindi mo napapansin, baka parang maaaring mas malambing ka dun sa isa, tapos dito, guilty ka ba sa ganon?
Siyempre, kasi mas bata si Priscilla. Yung tono ko sa kanya is sobrang high pitch. <laughs> Excited lagi. Pagdating kay Seiya is, alam mo yun, para kang nakikipag-usap sa grown-up child. The most important thing is, naka-communicate ako sa mga anak ko in a way na hindi sila nasasaktan or kaya hindi sila nape-pressure or kaya hindi nila nafe-feel na galit si mommy.
Whenever they would both call out for you. When they call out for you, ayaw nilang sabay.
Oo.
'Di ba? Gusto nila, dito, ako muna, ako muna. Kasi I think it's a test. It's a test for you kung sinong uunahin mo.
Yes.
So how do you <laughs> deal with that?
I realized na hindi lahat ng pagkakataon, mabibigay ko lahat ng gusto nila. Hindi lahat ng pagkakataon, I'll be there at the same time. What I do is, I taught my eldest the art of waiting.
Kapag nagtanong yung anak mo, "Mommy, sino favorite mo? Sino mas love mo?" Totoo yan ha, nagtatanong sila ng ganyan. Me or Priscilla? So ikaw, pag tinanong ka, ano sasabihin mo?
Sasabihin ko sa kanya, I don't have any favorite. Lagi ko ito sinasabi sa kanya kapag nag-aaway sila. What I do is, I don't take sides. Okay? Kahit sino pa yung tama, para akong referee, gumigitna ako, okay? I'm gonna be in the middle. Kapag hinahag ako ni 1-year-old at nagseselos si 4-year-old, Ilalapit ko na sila parehas. Tapos, dun ko sila kakausapin.
Para maiwasan ang selosan, importante raw na maparamdam sa mga anak na ang pagmamahal ng magulang sa bawat isa ay buo at walang pinipili.
The intention of my heart speaks louder than anything else in the world. So, kahit pa may shortcomings ako as a mom, my intention is gawin lahat ng makakaya ko wholeheartedly. At bigyan sila ng sapat na suporta, halagahan, respeto. And that for me is the most important thing.
Thank you for being with us.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.